Maganda nito, mas maganda, baklasin na kaya.
Pwede rin ba?
Overall na natin, sir. Mga kulaog, magandang ulan sa inyong lahat. Ayan, itong motor ni boss. Sir, anong problema nito, sir? Tatanungin muna natin, sir. Sir. Ayaw magsalita ni sir. Ganito mga boss. Itong motor ni sir, hindi to natakbo, sir, ano?
Pakita mo yung cup.
Hindi, ganito lang, boss. Tagasan kayo? Kinarga sa jeep na lang tayo. Ayan. Ngayon mga kulaog, ang sabi ni sir sa akin dito,
Sa may train pag dinner.
nagana ang pump ng dito sa bypass na to, ayan, nagana yun lang is malakas. Kaso pag uminit, wala na tong nasirit dito. Sabi ko, sir, baka wala sa langis yan. Gawa ng binuksan ko kanina, malakas naman. Sabi ko, refresh natin, check natin to. Kasi pag mainit talaga, hindi daw talaga umahon. Hindi umahon ng langis mga idol, at saka napakaingay. Ganito boss ang nangyari. Ayan, kita. Unang-una, ito nga nangyari. Overheat ang head niya. Ayan. Tapos, ayun pa isa. Ayan, oh, overheat. Wala na. Titingnan natin kung anong magagawa natin ng paraan dito. Siguro nagtugma naman ang sinabi ni sir na pwede talagang umingay kasi nga hindi naahon ang langis. So ngayon, ayan, puro kalawang, ayan. Tapos nasan yung ano nito? Akin na yung mga cam holder, yung mga kinalawang. Ito mga kulaog, importante ito. Sayang to kung huwag niyong pabayaan talaga ang motor nyo. Katulad nito, ayan ang motor ni boss. Kinalawang niya, kinalawang na ano. Pero may langis to ha, ayan, mga langis oh. Ayan ang cam niya. Oh, bakit kinalawang mga kulaog? Ganito lang. Ito natuklasan namin, oh. Ayan, kinalas na. Hindi ko alam mga kulaog kung paano nakarating ang asin dito. Puto, tikman mo nga kung asin nga. Tikman mo muna para malaman ni sir kung asin. Ano sir? Oh. Tsaka ayan pa mga kulaog, oh. Ayan ay hindi biro mga kulaog. Hindi to scripted. Scripted ba to sir? Ayan, si ate na, si ate na. Ate. Scripted hindi?
Hindi.
Ayan, kinarga nga ninyo ano. Yun mga kulaog, ang nakita na ito. Paano nagiging asin dito? Putang ina. Ayan mga boss, oh. Ayan mga boss, ang daming asin yan, oh. Ayan. Dito, hindi ko alam kung paano nakarating ang asin dito o baka ang langis ni boss ay pandagat. O,
Gago!
kaya nagiging asin. No! Tikman mo muna, Ray.
Dito sa lab talaga.
Siguro
Ito mga kulaog, hindi natin masigurado kung asin ba to. Ngayon patitikman natin sa mekaniko kung hugot galing Bicol. Tikman mo muna, re. Di, tikman mo pre. Wala yan, di ano. Tikman mo lang ng konti. Yay!
Delicious!
Para malaman, anong lasa?
Maalat!
Asin, hindi.
Asin!
Ayan mga kulaog, asin, sir. Nasaan si sir?
Parking yung Alabang.
Nakaparking kasi yan lagi.
Ganito mga kulaog, hindi ko alam kung paano ang gagawin natin dito. Baka marami sa loob. O paano ko tanggalin to. Mahirap to. Baka pumasok sa loob, pwedeng kinalawang lahat. Ayan o, kinalawang na lahat. Ayan, bearing. Ayan, pati tornilyo. Ayan o. Hindi ko alam kung... Boss, anong ang pinakamaganda nito? Mas maganda, baklasin na kaya?
Pwede na.
Overhaul na natin, sir. Ito naman, hindi naman pera ang habol ko dito. Ay, kung ibabalik kong ganyan, pwede rin sa akin. Lilinisin na lang ng ayos. Pero ang pinakatabis niyan, baka pumasok sa loob niyan. Kalawang mga transmission mo niyan.
Hindi pati ko paano ko na lang.
Pero kung ayaw mo naman, ay walang problema sa akin. Lilinisin na lang natin. Kung baka kasi maulit-ulit eh. Katulad yan, sira ng head oh. Kasi puro asin.
Kaya may gas.
Ano boss, okay lang sa'yo?
Ah, baka yan yung pumabara dito.
Ganito mga idol, nang pag-usapan namin ni sir na i-overhaul na namin para siguradong malinis. Kasi hindi tayo sigurado kung ma-perfect nating linis yan kasi ang napakadami niyan, oh. Isang puno eh. Oh. Putang ina, bastos yung gumawa nito. Sigurado ako, ito boss, sa parkingan to nangyari.
Parking, Alabang siguro. Pasok pa Alabang paglunis.
Ayan, dapat ay nasilip mo kung ano. Ayan mga kulaog, putang ina. Katulad dito, dapat ay kaunti lang, sanang minor lang to. Ay nangyari nga ganito, napakadami. Wala ka tayong ibang gagawin dito kundi overhaul. Papalitan na natin kung may tama ang bearing, siyempre kakalasin. Pag wala naman, ibabalik natin. Lilinisin na lang ng ayos. Ayan, dito naman, wala tayong masisisit. Wala ka naman nakikita, sir, ano? Hindi rin natin pwedeng sisihin yung unang gumawa. Kasi wala namang gagawang mekaniko na lalagyan ng asin.
Kaya wala, kasi doon ako lagi pag ginagawa, ayan, nakatutok ako.
Ano, sir? Ayun. Kaya kaya nangyari to, sir, pwede talagang sa parking na.
Sa parking na
Wala nang pagkukuhanan ng ano.
Mag-commute ka na lang pag Monday.
Tsaka katulad nito, o di kaya pwede na rin si Mrs. ang naglagay nito, sir. Ano? Kasi baka kay ng babae.
Grabe naman.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Pwede rin yun. Kaya nagalit siguro at nakaangkas din eh. Baka nilagyan. Hindi, yun lang mga kulaog. Ay, pero lang. Ito, babakin natin itong mga kulaog. Mamaya, pakita ko na lang sa inyo kung marami pang asin sa loob, ano? O baka nagprito ata dito, o nagbinangay, ayan. Babaklasin na natin mga kulaog kasi yun ang pinagpulungan namin ni boss para maayos at malinis, ano? Yung mga kulaog, no, yan ay hindi ko na nabidyohan yung overhaul. Pero na-overhaul yan, may crankcase akong pinicturan dyan na may asin din sa loob ng makina talaga. In overhaul yan, yun nga mga kulaog, iingatan nyo ang motor nyo, nakaparada kung saan saan. Kasi dalawa lang purpose niyan, pwedeng mangyari sa inyo yan, ilalagyan ng buhangin kung ano man, o pwedeng nakawin. Kaya mas mahalaga yung safety talaga ang parkingan nyo na para hindi mangyari yan at ang daming nasira niyan talaga. Yun lang mga kulaog, maraming salamat.